Today sa video na to, may sasagutin na naman tayong isang question mula kay Boss Prince Charles Casem. Bilang andyan ka sa Thailand, ano ang maidudulot ng legalisasyon ng cannabis sa mga tao? Shoutout naman Idol, Prince Blue P H at High Life Floating Philippines. So shoutout sa kanila. Para sa sarili ko, trabaho. Pilipino na nandito sa Thailand na budtender ang trabaho. Open close parenthesis, nagtitinda ng marijuana legally. So maraming tao ang nabigyan ng trabaho ng cannabis industry dito sa Thailand. Hindi lang local people, but foreign people like me at mga kaibigan kong Burmese, Lao o Cambodian na nagtatrabaho dito sa Thailand as a budtender. Pangalawa is tourism. Pansin ko dito sa Thailand, maraming pumupuntang turista na ang main purpose is makapag-smoke dahil illegal dun sa bansa nila. Karamihan dito is from Malaysia, Taiwan, China, especially Philippines. Nagpupunta sila dito para makapag-smoke ng legal. Pangatlo at syempre hindi dapat makalimutan is for health, medicine purpose. Maraming tao ang gumagamit ng cannabis bilang gamot sa kanilang kanya-kanyang sakit, mapakagat ng lamok o kahit ano, merong cannabis product para dyan. Hindi lang yung tatlong to ang maidudulot ng legalization ng cannabis sa tao. Marami pang iba, napakadami pa, pero kulang yung one minute and thirty seconds para sa video na to. Ayun, what's up sa inyo mga boss? It's me, DeeW T H, at nandito po ako ngayon sa Bangkok sa Thailand.